Magandang umaga.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Guys, katatapos natin bilangin lahat ng sigarilyo at katatapos din natin bilangin lahat ng utang, pati na yung pera. At ang sa utangan natin guys ay ang laki-laki din ng ating pautang sa sigarilyo, halos nasa one thousand three hundred seventy pesos. At mas malaki nga siya ng konti sa ating pera. Ayan, yung pera natin is one thousand three hundred sixty-two. Halos mag, halos magpapantay yung pera natin at yung pautang natin sa sigarilyo guys. Yan yung kalimitang nangyayari. Pero yung mga pinapautang naman natin sa sigarilyo ay yung mga taga dito lang na may trabaho. At lagi nga silang nangungutang kapag kapapasok. Kaya ganun nakalaki yung pautang natin sa sigarilyo. At ito naman guys ay siguradong mga nagbabayad o subok na natin talagang nagbabayad sila ng kanilang utang. Ngayon, bibilangin na natin ngayon kung magkakano na ba yung nagiging total ng ating sigarilyo ngayon. Ayan, hindi ko pa nalalagyan ng total. At kikwentahin muna natin guys ngayon yung laman ng ating sigarilyo.
At ito nga guys yung ating, uh, naipon. Kumbaga, ito yung tinubo natin sa loob ng twenty-six days. Ayan, kasi ngayon ay twenty-six. Kaya naman ito guys yung ating tinubo sa twenty-six days na pagbebenta natin ng sigarilyo. Kasi last inventory natin ay April thirty. Ayan. April thirty yung huling inventory natin at meron nga tayong eight thousand four hundred twenty-nine pesos. Ayan. At titignan nga natin guys yung tinubo natin sa loob ng twenty-six days sa pagbebenta natin ng sigarilyo. ten thousand four hundred one minus eight thousand four hundred twenty-nine. Ayan. At ito nga guys yung tinubo natin, nasa one thousand nine hundred seventy-two pesos din yung ating tinubo sa loob ng twenty-six days. Ayan, hindi na masama kasi malaki-laki na rin yung ating tinubo. At ito nga guys yung ating update sa sigarilyo ngayon. At meron na nga tayong laman na ten thousand four hundred one pesos yung laman ng ating panindang sigarilyo. At itong pera na to guys ay sariling atin na to. Wala nang, wala naman tayong pinagkukuhanan na sigarilyo o binibili kasi natin to ng cash. Kasi yung iba kasi nagko-consignment. Pero sa atin guys ay cash itong ating sigarilyo. Kaya maituturing na natin talagang pera natin to o sarili nating pera yung laman ng ating sigarilyo. At ayan nga guys, malaki talagang tulong ang paninda nating sigarilyo kasi ito ay makakatulong sa ating pangbayad ng ating sasakyan. Kahit siguro isang libo ay pwede natin siyang bawasan itong katapusan para makapagdagdag tayo sa ating pambayad ng ating sasakyan guys. Ayan, kaya naman talagang minomonitor natin itong ating panindang sigarilyo para hindi naman tayo malugi at patuloy pa rin lumaki. Isa talaga ito sa ating fast moving item na mabenta dito sa ating tindahan. Kaya kung imo-monitor nyo itong mabuti guys ay talaga namang malaki ang maitutulong nito sa inyong tindahan. Pwede nyong pandagdag puhunan kasi yung tutubuin nyo pwede nyong itabi at pwede nyo namang ila-, ilagay sa ibang item. Ganun kasi yung ginagawa naming diskarte ni Missus Kaya naman isa ito sa mga tinitignan natin na pwedeng makatulong sa ating tindahan guys. Ayan, na-share ko sa inyo yung laman ng ating sigarilyo at naka sampung libo na nga tayo guys. Maraming salamat!